Bukas po ay nakatakda na ilibing si Julie Ann Rodelas, yung modelong pinagbabaril at itinapon ng katawan sa Cubao, Quezon City. Alamin natin ang paghahanda ng pamilya para sa huling araw ng burol mula kay Jay Sabale. Jay?
Susan, ngayong araw nga ang huling araw ng burol ng uh, T V talent at modelo na si Julie Ann Rodelas na pinagbabaril sa may Cubao nung isang linggo. At uh, kung saan ang uh, mismong utak umano ng pagpapatay ay ang kanyang best friend na si Althea Altamirano at ang boyfriend nito. At dahil sa inaasahan ng pamilya ang pagdagsa ng mga kaibigan at mga kamag-anak mamayang gabi, ay abala sila sa pamimili ng mga ihahandang makakain sa mga darating na bisita. Kagabi, isang banner na nagpapahayag ng pagmamahal na may larawan ni Jaja ang ibinigay sa pamilya ng mga teacher at kaeskwela ni Jaja sa Arellano University. Bukas ng alas otso ng umaga ang libing ni Jaja sa Golden Haven Cemetery dito sa Las Piñas. Ang buong pamilya ni Jaja ay magsusuot daw ng mga damit na kulay puti. Kaya tinihikayat din nila ang mga dadalo sa libing na magsuot ng puti.
Maipapayo ko lang sa mga bata sa, sa ngayon, lalo na yung mga lakwatsirang mga bata na hindi mas pinaniniwalaan pa nila yung mga barkada nila kaysa sa magulang nila. Mag-isip isip sila nga pag may nangyayaring mga ganito na ano, sa, sa magulang pa rin sila, magulang pa rin ang tutulong sa kanila at hindi hindi mga, hindi ibang tao, hindi mga kaibigan lang.
Bagaman nahuli na nga ang uh, ilang suspect sa pamamaril sa kanilang anak or sa anak ni Ma'am Luz, uh, hanggang ngayon ay umaasa sila na mahuhuli pa rin ang dalawang suspect na ngayon pinaghahanap ng mga pulis. Susan?
Maraming salamat, Jay Sabale.